You see, in this world, there's two kinds of people, my friend. Those with loaded guns and those who dig. You dig.
Panabi mo sa amo ay mo og palabi, taka ramog yawit wa ba mo gaba-e. Maong Panabi, Panabi, magpabilin ang kahasi. Panabi mo sa amo ay mo og palabi, taka ramog yawit wa ba mo gaba-e. Maong Panabi, Panabi, Panabi.
Magdilaab og mainitan inyong baba manghubag kung ako nga pagtripan di mo talab ang bendita mao ang simbahan kay manika pa ang nakigbugno sa inyo ang tinuod nga ako kaayahay balang kung ipakita inyong mata kulang pa na kailangan pa nga mangolekta ang mulaag sa amo ang mga halad nga bisita makauli pa kas inyo pero diri na matulog imuhang ginhawa. Doble tama murag shot sa paket akong tuhod wa na bali nga pagtugpa gikan langit ug naay manghulap ikasakit inig taas na kog kamot mo kalit ra og abot akong karit ang mga ulipon sa dugo aduna ray presyo ug makapiso ug wa kay balay pwede ra ka sa akong lungon nga magpuyo libre luba bisag asa pa gusto.
Panabi mo sa amo ay mo og palabi, taka ramog yawit wa ba mo gaba-e. Maong Panabi, Panabi, magpabilin ang kahasi. Panabi mo sa amo ay mo og palabi, taka ramog yawit wa ba mo gaba-e. Maong Panabi, Panabi, Panabi.
Daghan ang linyang misuway sa akong tuhog nangaulit sa ginhawa na akong makasungog akong tutok hangtod hangtod kang matulog di na lang ko magyawit kay murag dyablo makasunog mga gipang tagawan nangera nga pangsabugan kaayahay kong tilapan akong laway kay gamanan maong ginatulon nako ang liso kay kung iluwa sa kayutaan makabungkag sa atong kalibutan. Akong pako kay mamukad kada putaw nga motapak pulbura ang ginasuyop ting buga murag sumpak lawas kay ngipon sa halas na nga hilan tong nanamak niaging pagkatao bata lumang nakigsupak iyabutan na nimong kalawo muga ko ng tungabon di mapusla nimong hasang imuhang gilumsan si Poseidon luwaan ta ka sa adlaw nimong kamatayon mulutaw ug immortal nga magpadayon.
Panabi mo sa amo ay mo og palabi, taka ramog yawit wa ba mo gaba-e. Maong Panabi, Panabi, magpabilin ang kahasi. Panabi mo sa amo ay mo og palabi, taka ramog yawit wa ba mo gaba-e. Maong Panabi, Panabi, Panabi.
I don't give a fuck what you said. I don't give a fuck, give a I don't give a fuck what you said. I don't give a fuck, give a fuck what you fuck what you said. I don't give a fuck, give a I don't give a I don't I don't I don't give a fuck, give a I don't give a fuck what you said. I don't give a fuck, give a I don't give a fuck what you said. I don't give a fuck, give a fuck what you fuck what you said. I don't give a fuck what you said. That shit is trash.